Okay.
Yo, what's up mga kabaking? At muli ay nandito ang inyong panaderong madiskarte. Ngayon mga kabaking, bibigyan ko naman kayo ng idea kung paano gumawa ng banana choco moise cake. Ayan, ito pala yon. Ayan siya. At siyempre, ipapakilala ko muna sa inyo si Pusa. Ayun, tumakbo. Ngayon mga kabaking, siyempre simulan na natin yan. Tayo na. <laughs> Ayun.
Ne,
So ngayon mga kabaking, magbo-voice over muna tayo. At siyempre nakikita nyo yung ating paglalagyan ng ating banana choco moise cake. Ayan, yan yung lagayan ng tasty bread mga kabaking. Yan yung pinakamalit na lagayan ng tasty bread. Wala lang akong idea mga kabaking kung anong size yan. At kung nakikita nyo mga kabaking ay pinapahiran natin siya ng shortening para hindi dumikit yan yung ating product. At siyempre mga kabaking, tignan nyo lang mabuti yung ginagawa natin. At kailangan makapal na makapal yung paglagay natin ng shortening mga kabaking para hindi siya dumikit. At siyempre yung tuturo natin mga kabaking ay isang timpla ulit to at dalawang klase agad yung ating may share mga kabaking, kasi alam nyo naman ako mga kabaking, madiskarte tayo, kaya ginagawa natin ng paraan para yung isang timpla ay kaya natin gawing dalawa. Ayan, ayan. Sa akin nyo lang matutunan yan mga kabaking kasi siyempre based on my experience yan siyempre mga kabaking, at proud ako doon sa aking natutunan sa mga experience ko. Ito na rin yung mga kabaking yung sinishare ko sa inyo. At medyo mahaba-haba ngayon mga kabaking yung ating video dahil siyempre kailangan nating pulido, kailangan pulido yung pagkakaturo ko sa inyo mga kabaking para hindi tayo sumublay. Pero siyempre kung baguhan ka pa lang sa ating channel ay o kaya baguhan ka pa lang sa mga ganitong paggawa ng tinapay, ay siyempre hindi naman maiwasan yung pagkakamali minsan mga kabaking. Pero ang gusto ko lang sabihin sa inyo mga kabaking ay panoorin nyo lang mabuti yung aking mga sinishare na timplada at saka idea, at sigurado mga kabaking ay magagamit nyo yan sa mga gusto nyong gawin sa bahay nyo, <laughs> ayan. O kaya sa mga gusto magbukas ng bakery, mag-business ng bakery, ay magagamit nyo ng mga kabaking. At siyempre, yun nga sabi ko nga sa inyo ay hindi natin maiwasan yung minsan magkamali kasi lalo na kung baguhan tayo. Pero siyempre hindi naman bago itong mga kabaking, itong mga sinishare natin. So ngayon mga kabaking, at meron tayo yung asukal na 1,000 grams o kaya isang kilo. Ayan, kahit anong asukal yan mga kabaking, pwede gamitin, pero mas maganda yung brown sugar o kaya white sugar. At siyempre maglalagay tayo dyan mga kabaking ng isang latang mantika. Ang katumbas niyan mga kabaking ay 400 grams. At dadagdagan ulit natin ng 100 grams na mantika. Bali 1 and 1/4 lata na mantika yung nilagay natin. Siyempre maglalagay tayo dyan ng 60 grams na baking powder.
Ayan, 60 grams na baking powder yan. At maglalagay lang tayo ng 15 grams na baking soda. Ayan mga kabiking, tignan nyo lang mabuti mga kabiking yung ating timpla. At siyempre yan yung ating saging, mga kalahating kilo yan mga kabiking. Ang ginamit natin yan ay yung aritondal na saging, o pwede naman kayo gumamit dyan ng lakatan. At ayan mga kabiking, naglagay tayo ng kunting vanilya. Ayan. At siyempre maglalagay tayo dyan mga kabiking ng tubig. Apat na lata yan mga kabiking. Ang katumbas ng tubig niyan mga kabiking ay 400 grams din. Apat na lata yung lalagay natin. At yung size ng lata mga kabiking ay 370 ml. Yan yung lata ng Alaska Evap. Ayan, dalawang lata na yung nilagay natin. Pangatlo na yan mga kabiking. Okay, isa pa. At siyempre kumuha na kayo ng notebook nyo at saka ballpen at isulat nyo na tong recipe. Ayan. Para to sa mga baguhan mga kabiking at para to sa mga bagong subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, kailangan muna natin tunawin yung mga sangkap mga kabiking bago natin ilagay yung ating harina. Ayan, siyempre. Haluin na natin. Matutunaw din yan mga kabiking, yung kahit buo-buo yung saging natin ay matutunaw din yan mga kabiking kasi idadaan natin yan sa cake mixer. Ayan na yung ating harina mga kabiking. Yan yung soft flour. O pwede naman kayo gumamit yan ng all-purpose flour. Ang kilo niyan mga kabiking ay isa 3/4 kilo o kaya 1,750 grams na harina. Soft flour. Ulitin ko lang mga kabiking, pwede kayong gumamit yan ng all-purpose flour. Pero ang ginamit natin dyan ay soft flour. Ayan mga kabiking, yung ating cake mixer. Kailangan muna natin daan yan sa cake mixer. At pwede naman yung mano-mano mga kabiking kung gusto nyo mano-mano kung wala kayong cake mixer. Ayan, tignan nyo lang mabuti yung ating gagawin. At napakadali lang itong timpla na ito mga kabiking. At sinasabi ko nga sa inyo mga kabiking, isang timplada pero makakagawa ka na ng dalawang klase. Ayan, tayo lang siguro ang gumagawa niyan mga kabiking, o hindi ko lang alam. Siyempre hindi lang naman ako yung gumagawa ng tinapay. Malamang meron din gumagawa niyan na kagaya ko siguro. Ganyan. Ayan, tignan nyo naman. At sabi ko nga sa inyo mga kabiking, eh, matutunaw din yung saging dyan. Ay, sa lakas ba naman ng mixer na yan. So, ayan mga kabiking, at yan na nga yung ating banana choco moist cake. At siyempre, unahin natin yung plain. Ayan mga kabiking, unahin natin yung plain yan. At kukunin natin yung ating paglalagyan na hulman. Ayan, tignan nyo lang mabuti mga kabiking. Hahatiin kasi natin yan sa dalawa. Ayan, at gumamit nga tayo dyan ng measuring cup. Ang tansya ko dyan mga kabiking ay tatlong Cup at saka 3/4 ang tansya ko dyan mga kabiking. Ayan, isa. Isa na yon. Dalawa. Isa pa. Ayan, at yun, maglalagay pa tayo ng kwan dyan mga kabiking kasi yun yung tansya ko dyan. Kasi nga, yung kalahati niyan mga kabiking ay gagawin na, lalagyan natin ng flavor siyempre. Ayan mga kabiking. Hindi ko pa nilagyan mga kabiking kasi tinatansya ko po nga yan. Nasa inyo na yun mga kabiking kung gusto nyo, kung magaling kayo sa tansyahan. Basta ang importante malagyan natin yung dalawa na nilagyan natin ng shortening kanina na hulmaan. At i-fast forward na natin to mga kabiking para mapadali tayo. So ayan mga kabiking, nalagyan na natin yung isa. At ayan mga kabiking, lalagyan natin yan ng chocolate flavor o kaya yung Flavocor o kaya Primera. Ayan mga kabiking, tinansya ko lang mga kabiking hanggang sa makuha natin yung tamang kulay ng chocolate. At kung meron kayong chocolate powder na food color mga kabiking, pwede kayong mag-add. Eh, dahil sa wala tayong food color, di yan na lang flavor natin ang nilagay mga kabiking. Ayan, haluin lang natin mga kabiking at yan, ganyan lang siya hanggang sa makuha natin ng tama yung ating chocolate moist cake. Okay mga kabiking, yan na nga yung ating finished product at maglalagay lang tayo ng mani sa ibabaw. Yan yung ginamit nating mani, yan yung happy peanut na mani. At dudurugin lang natin mga kabiking, ilalagay lang natin sa ibabaw. At saka pagkatapos malagyan ng mani ay sasalang din natin agad yan mga kabiking. At siyempre ang magluluto ulit yan yung ating pinsan kasi siya yung tagaluto dito sa ating gawaan.
Ayan, siyempre salang na ng pinsan ko yon. Ayan. O, salang na. Ayan yung pinsan ko ulit. Ayan, tignan nyo naman kung gaano kagwapo ang aking pinsan. Ayan, sasalang na siya. Siyempre sa baba muna, kailangan yung init ng oven niya na siyempre mainit na mainit. At mamaya papakita ko na lang yung finished product. Ayan. Siyempre sasabayan natin ng ibang tinapay yan para hindi sayang yung gas. Ayan. Ayan pa yung isa, yan na yung ating chocolate na banana cake.
Ayan. Kailangan yung oven ay kailangan mainit na mainit para maganda yung pagkakaumbok. Ayan, siyempre, ayan na. Nasara na yan at sasalangan pa yan ng iba mamaya. Yan yung mga tinapay namin, oh. May pusa pala dun, oh. Si Pusa. Yan. Si Pusa. Nadi-display na si Pusa. Sa lahat ng pusa, sa yung pinakamataray. Shout out sa'yo, Pusa. Kahit nakikita kita, Pusa. Siyempre, hindi nawawala yung mga kulitan natin dito. Ayan. Napakaganda ng pusa na to. Ang sarap.
96?
Ang sarap itapon sa labas.
Susunod na yan, kuya.
Ayan. Yan yung dalagang Ilocana. Pero may asawa na pala to. Hulaan nyo na lang kung sinong asawa niya. Oh. Ito yung mga masarap asarin dito. Tapos meron pa, may kalahi pa to eh. Yung nasa taas si Piglet. Tulog si Piglet ngayon. Kaya si Pusa naman ngayon ang pinagtitripan natin. Yung isa, wag ko nang video yung isa kasi naka-Biyernes Santo. Nag-aaway sila ng kanyang kwan. Ayan, ito yung buns namin.
Mga babae.
Ayan, hanggang dito na lang ulit at ipapakita ko na lang sa inyo mamaya yung ating niluluto na banana cake, moist banana cake, choco at saka plain. Yun, ito na yung ating banana choco moist cake, mga kabiking, at luto na siyempre, slice na natin to. Ayan, siyempre isang timpla, dalawang klase yan. Ayun.
Ay, tapay kay ano babae? Banana slice. Banana bread?
Ayan. Siyempre, kailangan natin siyang ipakita na maigi. Ayan. Ganito lang. Sa gitna muna. Bali, walong labas lang siya. Isa.
Walang kita sa kanya nagkakaroon kay
Dalawa.
Nagkita si Ma'am ko, busy.
Ayan, 10 pesos each ang isang slice. Bali, walo. Hanggang dito na lang ulit, mga kabiking.
Anadyo?
Bye-bye! Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!